Isabuhay ang paniniwala mo. Habang buhay ka at lalo kung bata ka pa, mas maganda nang magsimula mamuhay para kay Kristo. Hindi mahalaga kung ilang taon ka na, ang mahalaga nagsusumikap kang sumunod sa Kanya. Ang mahirap kapag tumanda ka tapos saka mo palang naisip na sana noon ka pa nagsimula. Hindi ako nanghuhusga, gusto ko lang ipaalala, habang may oras pa, simulan mo na. Hindi sapat ang salita lang, ang totoong pananampalataya makikita sa gawa. Hindi kailangan perpekto, ang mahalaga totoo ka. May mga panahon na parang gusto mong sumuko o magduda, pero tandaan mo, hindi tayo tinawag para maging kampante, kundi para maging ilaw sa mundo. Okay lang mataba, okay lang malitaw minsan. Basta huwag kang susuko, bumangon ka ulit at pagpatuloy mo ang pagsunod kay Kristo. Ang mundo at lahat ng hirap dito, pansamantala lang. Kaya habang may pagkakataon ka pa, isabuhay mo na ang iyong paniniwala.